Ili isang tao na halos tumawag sa iyo pero may pumigil sa kanya. Maghanda para sa isang malaking sorpresa. Nararamdaman mo ba ang kawalang ito, hindi ba? Parang may kulang, na parang may malalim na koneksyon na naroon, ngunit hindi buong buo. At ang katotohanan ay, ang taong ito ay nararamdaman din ang parehong bagay para sa iyo. Ang kanyang mga damdamin ay matindi, ngunit sa isang sandali ng halos pakikipag-ugnayan, siya ay huminto, nag-atubili. Hindi ito dahil sa kakulangan ng interes, ito ay dahil sa takot na magpakatotoo, na payagan ang sarili na makaramdam ng isang bagay na napakalakas. Ang taong ito ay nasa proseso ng panloob na pagbabago, nire-review ang mga alaala, nagmumuni-muni sa lahat ng inyong naranasan. Ang iyong presensya ay nag-udyok sa kanya ng mga natatanging damdamin, ngunit ang takot na harapin ang mga emosyon na ito ay pumaparalisa sa kanya. Kahit gaano pa man siya nagtangka na lumayo, ang universo ay patuloy na nagpapadala ng mga senyales na nagpapaalala sa kanya sa iyo, na parang may mas malaking bagay na humpuls sa inyong dalawa na mas malapit. Sinasabi ng mga anghel na siya ay naghahanda upang buksan ang kanyang puso. At kapag ito ay nangyari, ito ay magiging isang tapat na sandali, walang reserbasyon. Ngunit kailangan ng pasensya. Hinihiling nila sa iyo na palakasin ang iyong pagmamahal sa sarili, dahil ito ang nagpapanatili ng koneksyong ito na matatag. Sa lalong madaling panahon, magkakaroon kayo ng muling pagkikita na magdadala ng isang mahalagang pahayag na magbubukas ng bagong yugto ng pag-unawa at pagkakaisa. Ang paglalakbay na ito sa pagitan mo at ng taong ito ay pinapatnubayan ng isang hindi nakikitang, ngunit malalim na presensya. Narito ang mga anghel, nasa iyong tabi, na ginagabayan ang bawat hakbang ng may banal na katumpakan. Wala silang pagmamadali, alam nila na ang prosesong ito ng paghahanda ay mahalaga para sa inyong dalawa na magkita ng buo, nang walang mga sugat na maiiwan ng pagmamadali o takot. Mahalaga na maunawaan mo na ang oras sa espiritualidad ay hindi kapareho ng sa atin. Sa espiritual na dimensyon, bawat karanasan, bawat emosyon, at bawat paghihintay ay isang elemento na bumubuo ng mas malaking bagay. Mahirap, alam ko. Ang pakiramdam na naghihintay para sa isang tao na parang napakalapit, ngunit sabay na malayo ay minsang tila halos hindi matitiis. Ngunit ang panahong ito ng paghihintay ay hindi walang laman. Isa itong mahalagang bahagi ng proseso dahil dito mo pinapalakas ang iyong sariling kakanyahan na nagsasanay sa iyong sarili ng panloob na paghahanda para sa darating na pagkikita. Ang espasyong ito ay kung saan ka muling kumokonekta sa iyong sarili, sa kung ano talaga ang gusto at kailangan mo. Sinasabi ng mga anghel na ang pagmamahal sa sarili ang pundasyon ng koneksyong ito. Kung nais mong umusbong ng tunay ang relasyong ito, dapat itong nakabatay sa pagmamahal na hindi nakadepende sa ibang tao para sa kabuuan. Ang taong ito ay may espiritual na atraksyon sa iyo na lumalampas sa karaniwan.
Ang koneksyong ito na nararamdaman mo ay totoo, malakas, isang bagay na hindi niya kayang baliwalain. Kaya, kahit na siya ay nag-aalinlangan, kahit na siya ay nagtangkang umiwas, ang universo ay kumikilos. Sa mga sandali ng katahimikan, sa mga banayad na detalye, sa mga senyales na tila nagkataon lamang, siya ay naalala ka. Baka ito ay isang awit na biglang tumutugtog, isang pangungusap na sinabi ng isa pang tao, o kahit na isang panaginip na patuloy na nagdadala ng iyong imahe. Ang mga senyales na ito ay hindi lamang mga pagkakataon. Ang mga ito ay mga alaala na ang pag-ibig na nag-ugnay sa inyo ay ginagabayan ng isang bagay na mas mataas. At sa pamamagitan ng mga senyales na ito, nagsisimula siyang makilala na ang koneksyon sa inyo ay espiritual, na siya ay tinatawag upang tumingin sa loob at harapin ang kanyang sariling mga takot. Samantalang, ang mga anghel ay tahimik na nagtatrabaho. Inaayos nila ang mga enerhiya, binubuksan ang mga daan, tinatanggal ang mga hindi nakikitang hadlang, inihahanda ang kanyang puso upang, kapag dumating na ang tamang sandali, wala nang makakapigil sa kanya na magbukas sa iyo. Alam nila na ang pag-ibig ay hindi dapat pilitin, ito ay sumisibol kapag ito ay handa na. At iyon ang dahilan kung bakit humihiling sila ng pasensya. Hinihiling nila sa iyo na magtiwala, na huwag sumuko, dahil ang muling pagkikita ninyo ay inihahanda ng may lubos na pag-ingat, upang kapag nangyari ito, ito ay maging totoo, malalim, at nakapagbabago. Ngunit may isa pang mas mahalagang bagay dito, ang iyong sariling pagbabago. Sa panahong ito ng paghihintay, hindi ka lamang naghihintay para sa kanya. Ikaw ay tinatawag na maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Ang prosesong ito, kahit na masakit, ay isang regalo. Isa itong pagkakataon para sa iyo na lumago, upang makilala mo ang iyong sarili ng mas malalim at ihanda ang iyong sarili na maranasan ang pag-ibig na ito ng ganap at mature. Ito ang oras kung kailan pinapatibay mo ang iyong espiritu, kung kailan natututo kang pahalagahan ang iyong sarili nang hindi umaasa sa pagkilala ng iba. Ang mga anghel ay ginagabayan ka patungo sa pag-unlad na ito, dahil alam nilang, para sa relasyon na ito na maging matatag at totoo, kailangan kayong dalawa na maging buo. Tandaan, ang tunay na pag-ibig ay hindi isang pangangailangan, ito ay isang pagpili. Kapag siya ay bumalik, magkakaroon ka ng pagkakataon na sadyang piliin ang pag-ibig na ito, nang walang pag-asa o takot. At siya rin ay magiging handa na gawin ang parehong, dahil siya ay makakaranas ng kanyang sariling proseso ng pag-unawa sa sarili. Kapag siya ay pumayag na tumingin sa loob, kapag siya ay haharapin ang kanyang mga damdamin para sa iyo ng walang takot, siya ay magiging handa na mag-alok sa iyo ng isang pag-ibig na tunay at mature. At kahit gaano pa man ang katahimikan at paghihintay ay tila mahirap, ito ay may mahalagang layunin.
Ang panahong ito ay isang paanyaya para sa inyong dalawa na magpakatatag, upang kayo ay maghanda na maranasan ang isang koneksyon na lalampas sa karaniwan, na humahaplos sa kaluluwa. Ito ang lakas ng tunay na pag-ibig, ang pag-ibig na mapagpasensya, na nirerespeto ang oras ng iba, na nauunawaan ang mga kahinaan, at tinatanggap na ang bawat isa ay may kanya-kanyang ritmo. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang muling pagkikita na ito ay magiging nakapagbabago. Hindi ito magiging isang simpleng sandali ng panandaliang damdamin, kundi isang pahayag na magdadala ng kalinawan, pag-unawa, at pagkakaisa. Magkakaroon kayo ng pagkakataon na tumingin sa isa't isa at, nang walang mga salita, maunawaan ang lahat ng inyong naranasan hanggang sa puntong ito, bawat desisyon, bawat pagdududa, bawat katahimikan. Magkakaroon ng pagkakaintindihan na bunga ng lahat ng paghahandang espiritual na ito. Kapag ang mga tingin ay muling nagsalubong, handa na kayong makita ang tunay na isa't isa, nang walang maskara, nang walang takot, tanging ang esensya ng inyong pagkatao. Ngunit habang hindi pa dumarating ang sandaling ito, samantalahin ang oras upang palakasin ang iyong pananampalataya. Ang tiwala ay ang pundasyon na susuporta sa iyo sa panahon ng paghihintay na ito. Sinasabi ng mga anghel na sa bawat oras na ikaw ay nawawala ng pag-asa, na nagtataka kung talagang sulit ito, sila ay nasa iyong tabi, pinapakalma ang iyong puso, pinatibay ang iyong paniniwala na ang lahat ng ito ay bahagi ng isang mas mataas na layunin. Ang kanilang pag-ibig para sa iyo ay napakalalim na hindi nila kailanman hahayaang mag-isa ka sa daang ito. At sa tuwing kailangan mo ng isang senyales, nandyan sila, handang magpadala ng isang maliit na paalala na nagmamalasakit sila sa lahat ng bagay. Alam kong minsan ang mahirap ay hindi isipin ang sumuko, na ang mga pagdududa ay maaaring maging matindi. Ngunit ang mga anghel ay may plano na higit pa sa ating kaalaman. Nakikita nila ang sakit at ligaya na darating pa, alam nila na ang paghihintay na ito ay hindi walang dahilan. Magtiwala sa banal na panahon. Ang koneksyong ito ay inaalagaan, pinalalago, hanggang ang inyong dalawa ay handa ng maranasan ang pag-ibig na ito ng lubusan. Kapag dumating ang tamang sandali ng pagkikita, malalaman mo na ang lahat ay nagkakahalaga ng paghihintay. Maiintindihan mo na bawat segundo ng paghihintay, bawat luha at bawat nag-iisang ngiti ay mahalagang bahagi ng landas na ito. Magtiwala at sumuko. Dahil ang katotohanan ay ang pag-ibig na nag-ugnay sa inyong dalawa ay hindi limitado sa what are the eyes can see or what the heart, no matter how intense it is, can feel. Ito ay higit pa, ito ay walang hanggan, malalim at mahiwaga. At ito ang misteryo na ginagawang espesyal, isang bagay na hindi maaring maubos ng oras. Sa bawat hininga, sa bawat pag-isip na iyong inilaan para sa taong ito, may isang enerhiya na kumikilos, na nagbabago at umabot sa mga lugar na maaaring hindi mo maisip. Alam ng mga anghel na ang paghihintay na ito ay nagdadala ng mga pagdududa, isang sakit mula sa sinumang gustong makasama ang isang tao, ngunit pakiramdam na palaging may isang hindi nakikitang pader sa pagitan niyo.
Ngunit unawain, ang pader na ito ay hindi hadlang, ito ay isang daan. Isang daan na kailangang buksan ng maingat, hakbang-hakbang, upang pareho kayong handa na tumawid ng magkakasama kapag dumating ang tamang sandali. Nang siya ay nag-atubiling maghanap, nang halos tumawag siya ngunit huminto, hindi ito senyales ng malamig na pakikitungo. Ito ay isang pagninilay ng kanyang panloob na proseso, isang laban sa pagitan ng pagnanais na lumapit at takot na mawala sa napakalalim na damdaming ito. Siya, tulad mo, ay nakakaramdam ng tindi ng koneksyong ito. At ang intensity na ito, para sa ilan, ay parang apoy, ito ay nagbibigay liwanag, ngunit nakakabahala rin, dahil ipinapakita nito ang mga bahagi ng kaluluwa na hindi pa handang makita. Sinasabi ng mga anghel na siya ay, araw-araw, nalalapit sa puntong ito ng katapangan. Siya ay dumadaan sa isang transformasyon, isang proseso ng paglilinis na kung saan natututo siyang magpakatatag laban sa mga tanikala ng takot, ng mga pagdududang iniwan ng nakaraan. Ang pag-ibig na nararamdaman niya para sa iyo ay lumalaki at nagpapalakas, ngunit kailangan nito ng oras upang maging matatag, upang siya ay makapagbigay ng sarili ng walang takot. Samantalang ikaw, sa iyong bahagi, ay tinatawag na tingnan ang loob mo. Hinihiling ng mga anghel na gamitin mo ang oras na ito para sa pagbuo ng pagmamahal sa sarili, upang palakasin ang iyong tiwala at kilalanin ang iyong halaga. Dahil ang koneksyong ito ay nangangailangan ng pinakamahusay mula sa inyong dalawa, hindi dahil sa pagiging perpekto, kundi dahil sa integridad. Ang lakas ng pagkikita na ito ay nakasalalay sa katatagan ng bawat isa sa inyo bilang mga individual, dahil tanging kapag kayo ay buo, maaari kayong tunay na ibigay ang inyong sarili. Marahil ay nagtanong ka tungkol sa layunin ng panahong ito ng paghihintay. Maaaring iniisip mo na ang sakit na ito ay walang kahulugan, na ang pagnanasa ay isang bagay na nagdudulot lamang sa iyo ng pagdurusa. Ngunit nais ng mga anghel na makita mo ang higit pa. Nais nilang maunawaan mo na ang kawalang ito na iyong nararamdaman ay isang paghahanda, isang espasyo na nagbubukas upang mapunan ng mas malaki. Sa bawat pagkakataon na namimiss mo siya, sa bawat pag-isip na pumapasok sa iyong puso, ito ay isang paalala ng pag-ibig na lumalago, ng isang apoy na hindi kailanman mamamatay. Dahil ang pag-ibig na ito ay isang tawag, ito ang tinig ng banal sa iyong buhay, na nagpapaalala sa iyo na mayroong isang sagrado sa paghihintay na ito, isang bagay na hindi maaring maunawaan ng isipan kundi damhin lamang ng kaluluwa. At kapag sa wakas ay nagkita kayo, ang muling pagkikita na ito ay hindi magiging katulad ng karaniwang mga pagkikita. Hindi lamang kayo magkikita, kundi makikilala. Para bang sa isang tingin, mauunawaan niyo ang buong landas na nagdala sa inyo dito, lahat ng takot, lahat ng mga gabi na ang pagnanasa ay naging mahirap, bawat luha na tahimik na umagos. Ito ay magiging pagkikita ng dalawang kaluluwa na tahimik na naghandog, na umunlad sa hindi pagkakaroon, at dahil dito, alam nila ang tunay na halaga ng presensya.
Nais ng mga anghel na malaman mo na ang paghihintay na ito, gaano man ito kalungkot, ay isang proseso ng pagpapagaling. Pinapagaling nila ang mga sugat ng nakaraan, ang mga sakit at mga pagkakaduda na maaaring maging hadlang sa oras ng muling pagkikita. Ang pagpapagaling na ito ay mahalaga, dahil kayo ay pinaghahandaan para sa isang pag-ibig na hindi nagdadala ng mga anino ng nakaraan, na magaan, totoo at malakas. Ito ay uri ng pag-ibig na hindi natitinag ng oras, dahil ito ay itinayo sa matibay na pundasyon, isang pundasyon na tinulungan ng mga anghel na likhain. Sa panahong ito, ang iyong pananampalataya ay sinusubok. Pero ito rin ay lumalakas. Sa bawat araw na pinipili mong magtiwala sa proseso, pinalalakas mo ang ugnayan na nag-ugnay sa inyong dalawa. Maaaring hindi mo ito nakikita, ngunit ang iyong enerhiya, ang iyong pananampalataya, umabot sa kanya. Sa mga pagkakataong siya ay nagdududa, kung siya ay natatakot, ang lakas na iyong ibinubuga ay umaabot sa kanya at tumutulong upang siya ay magpatuloy. Maaaring hindi niya naisip ang dahilan, ngunit mayroong isang bagay na nagpapaalala sa kanya sa iyo, na nagpaparamdam na ang koneksyong ito ay sulit, na ang pag-ibig na ito ay isang bagay na dapat ipaglaban. At kapag dumating ang tamang oras, ito ay magiging pagkikita ng mga kaluluwa. Kayo ay magiging handang yakapin ang isa't isa, suportahan ang isa't isa, at maging pinagkukunan ng kapayapaan at pag-ibig para sa isa't isa. Magkakaroon kayo ng pagkakataong maging mahina, nang walang takot, dahil alam niyo na, sa tabi ng bawat isa, kayo ay ligtas. Ang pagkikita na ito ay magiging portal sa isang bagong yugto, isang yugto kung saan walang mga pagdududa, kung saan ang pag-ibig ay maipapahayag sa kanyang pinakapayak na anyo, nang walang mga hadlang na dating naghihiwalay sa inyo. Ang mga anghel ay walang pagod na nagtatrabaho upang ang pagkakaisa na ito ay maging ganap. Sinasaliksik nila ang bawat desisyon, bawat hakbang, upang kayo ay makahanap ng kung ano ang hinahanap ninyo sa isa't isa. Kapag nangyari ang lahat ng ito, mauunawaan mo na ang oras ay hindi nasayang, na bawat sandali ng paghihintay ay bahagi ng paghahanda para sa isang dakilang bagay. At habang ito ay nagaganap, ang mga anghel ay humihiling na ipagpatuloy mo ang pagsasaka ng pagmamahal sa sarili. Mahalin mo ang iyong sarili sa parehong intensidad na gusto mong mahalin, dahil ang pag-ibig na ito ang magiging batayan ng relasyon kapag ito ay naganap. Matutong maghanap ng kapayapaan sa iyong sarili, pahalagahan ang iyong sariling presensya, alagaan ang iyong kaluluwa. Ang pagmamahal sa sarili na ito ang magbibigay daan sa iyo na magbigay ng pinakamahusay na bahagi ng iyong sarili kapag naganap ang pagkikita. Ang paglalakbay na ito, gaano man ito kalungkot, ay patunay na ikaw ay kayang umibig ng malalim, na magtiwala sa mga bagay na hindi nakikita, na magkaroon ng pananampalataya sa mga hindi nakikita. At ito ay isang biyaya.
Nakikita ng mga anghel ang iyong lakas, ang iyong dedikasyon, at sila'y nagagalak sa iyong tapang, sa iyong kahandaang magtiwala sa mas mataas na plano. Ipinagmamalaki ka nila dahil sa bawat hakbang na iyong ginagawa tungo sa pasensya, pagmamahal sa sarili, ay isang hakbang na nagpapalakas sa koneksyong ito. Kaya magpatuloy na maglakbay na may bukas na puso at may tiwala na ang universo ay naghahanda ng lahat. Sa bawat araw, lalapit ka na sa pagkikita, sa pamumuhay ng isang pag-ibig na lumalampas sa oras at espasyo, isang pag-ibig na iyong hinihintay, na pinapangalagaan at dahil dito, ito ay magiging pangmatagalan at totoo. Magtiwala sa mga anghel, magtiwala sa proseso, at higit sa lahat, magtiwala sa iyong sarili. Dahil ang pag-ibig na inihahanda para sa iyo ay espesyal, ito ay sagrado, at ito ay nasa paggalaw na, kahit na hindi mo pa ito nakikita. At kapag hindi mo inaasahan, lahat ito ay magkakaroon ng kahulugan. Ang pag-ibig na ito, na tila natutulog, ay magiging handa ng mamukadkad. Bawat sandali ng paghihintay, bawat sandali ng katahimikan, at bawat damdaming tahimik na pinangalagaan ay magiging maganda at totoo. Makikita mo na habang naghihintay ka, lumalaki ka, habang nananabik, nagiging mas matatag ka, at habang nagtitiwala, nagtatayo ka ng mga pundasyon ng pag-ibig na hindi nagwawagi sa oras. Alam ng mga anghel kung gaano mo pinapangarap ang pagkikitang ito, kung gaano mo gustong makasama ang taong ito at maranasan ang pag-ibig na ito ng lubusan. At sinisiguro nilang alagaan ang lahat, na bawat detalye ay maingat na pinaplano upang ang sandaling ito ay dumating sa tamang oras, na may tindi at lalim na hinihintay ng iyong puso. Magtiwala. Magtiwala sa banal na panahon, magtiwala sa pag-ibig ng mga anghel at, higit sa lahat, magtiwala sa iyong sarili. Dahil ikaw ay bahagi ng paglalakbay na ito, at ang iyong enerhiya, ang iyong pananampalataya, at ang iyong pag-ibig ang nagbibigay ng lakas sa koneksyong ito. Ngayon, nais kong makilahok ka sa paglalakbay na ito kasama ako. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyo sa anumang paraan, kung naramdaman mong ito ay nagsasalita sa iyong kaluluwa at sumasalamin sa iyong mga karanasan, mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba na nagsasabi kung ano ang iyong nararamdaman. Ibahagi ang karanasang ito at buksan ang iyong puso para sa pagbabagong ito. At syempre, mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga mensahe at mga espiritual na pagninilay na gabay sa iyo sa iyong landas ng paglago at pag-ibig. Huwag kalimutang i-like kung ang mensaheng ito ay umuugma sa iyong pinaniniwalaan, upang mas marami pang tao ang makaramdam ng enerhiyang ito ng pag-asa at tiwala. Sama-sama, lumikha tayo ng isang espasyo ng liwanag at pag-ibig kung saan lahat ay makakapagbahagi, matututo, at lalago. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito, bawat hakbang ay ginagabayan at pinoprotektahan. Magpatuloy tayo, ng sama-sama, may pananampalataya at bukas na puso para sa darating.